Rosalie, ano ang detalye sa pahayag ng mambabatas at may panawagan ba siya sa kinauukulang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng mga suliranin sa N A I A?
Ella, iminumungkahi ni O F W Party List Representative Marisa Del Mar Magsino sa Department of Transportation o D O T R at iba pang kinauukulang ahensya ng pamahalaan na magsagawa ng malalim na pag-aaral upang matukoy kung ano-ano ba yung sanhi ng matinding congestion tsaka delay sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Nababahala rin ang mambabatas sa umiiral na kalagayan sa N A I A Terminals two at three, lalo na sa mga ulat ng mga umano'y insidente ng surot at saka daga na nagdudulot ng pangamba at hindi magandang karanasan sa mga pasahero. Gayon din sa mabagal na daloy ng trapiko sa pasilidad ng paliparan, pali-, paligid ng paliparan. Anya, hindi lang abala, hindi lang abala ang dulot nito sa mga kababayan, kundi nakaapekto rin sa imahe ng Pilipinas sa international community. Dagdag pa nito, hindi lang gateway sa tourism industry ang paliparan, kundi maging sa labor migration. Kaya malalagay sa alanganin ng kabuhayan ng Overseas Filipino Workers o O F W dahil sa posibilidad ng missed flight. Nagpatupad naman na ng disinfection sa N A I A ang Manila International Airport Authority o M I A A kasunod ng reklamo ng ilang pasahero ukol sa surot sa mga upuan. Posible namang imported o galing ibang bansa ang surot o bedbugs na napaulat sa N A I A ayon sa N A I A Terminal three Pest Control Service Operations dahil kumpara sa mga surot na meron dito sa Pilipinas, e anila malaki yung nakita sa mga upuan ng Terminal three. Balik sa'yo, Ella.
Alright, maraming salamat, Rosalie Coz.